Bumisita at nagpaabot naman ng tulong si Pangulong Bongbong Marcos sa mga magsasaka sa Occidental Mindoro na apektado ng El Niño. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Umaga pa lang, nag-ikot na si Pangulong Bongbong Marcos sa San Jose Occidental, Mindoro. Unang ininspeksyon ng Pangulo ang mga taniman ng palay na lubhang apektado ng El Niño. Humarap din siya sa mga magsasaka at inilatag ang mga plano ng gobyerno sa tagtuyot.
At marami po tayong plano. Meron tayong pinaplano ngayon na dam na ilalagay para makuberan hanggang San Jose, Magsaysay, at ma- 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 mapatubigan na. Para naman kahit ma- mahina ang, uh, mahina ang uh, ulan, ay meron pa tayong kin- mak- makukuha na ng tubig.
Pinakamahalaga raw kasi ang tubig at irigasyon lalo na sa panahon ng taniman. Para naman sa mga lugar na hindi talaga aabutin ng tubig.
Eh, ibibigyan natin, meron tayong programa sa crop insurance. So baka makabawi tayo ng kaunti doon at ibibigay natin sa ating mga farmer para naman meron silang hawak na pera para naman eh, sa mga pangangailangan nila dahil wala talaga silang tanim, wala silang ani. Eh, napakahirap naman pagka talagang uh, masyado silang gugutumin.
Sa kabila raw ng epekto ng climate change, pangako ng Pangulo na hindi magsasawa ang gobyerno na magserbisyo.
Uh, siguro alam na ninyo ang aking pangarap para sa administrasyon na ito ay wala nang gutom.
Bukod sa D A, namahagi rin ng assistance ang D S W D, DOLE at TESDA sa higit dalawang libong benepisaryo sa Mindoro. Ilan sa mga natanggap ng mga residente ang D S W D Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o tupad ng DOLE at El Niño Indemnification Fund ng Agriculture Department. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.